Oh my God! Wow!
Papunta na naman tayo mga kastig sa Jelmar's. Okay, so ito tayo doon. Tingnan natin kung gaano kaganda doon mga kastig. Yan, ganda dito. Papunta na tayo sa Jelmar's. Malayo pa lang na, malayo pa lang tayo. Dinig na dinig na natin yung makasiyahan dyan. Bibidyoke na dyan. So, dito pa rin tayo sa lungsod po ng Bo, sa may Jelmar's Beach Resort. Ang ganda dito mga kastig. Pag pumupunta kayo dito, ito yung makikita nyo. Sobrang ganda dito mga kastig. So hindi natin inaasahan na makapunta na pala tayo dito sa isla. Ito pala yung daungan nila mga kastig.
Ganda ng mga bato.
Bali, kuan kami te, parking kami kabuo, um, duha ka travel and tour. Para kami, pwede kuan, um, travel and tour ako nakita.
Dito na pala tayo sa Daungan mga kastig, sa Jelmar's. Disclaimer po sa music kasi may nagbibideo kibo dyan.
Hello mga kastig, dito lang tayo ngayon sa Jelmar's. Pictures ako dun sa Jelmar. Disclaimer na music.
Hindi atin yan.
Yung makikita nyo dito sa parang tower, ano, kastig?
Ay na.
Kain.
Picture kami ni Madam dire. Oh, na pagkatali. Mura, mura ba puti ka na? Bidyo ka, bidyo.
O, ikaw na sunod. Sunod. Go.
Ano pakiramdam?
Okay.
Okay. Ay na ma'am, kagwapa ni ma'am. Alis ka kay Picture ka lang, picture.
An
Go. O, ikaw na sunod. Sa tinaan. Go.
ano pakiramdam?
Okay.
Okay.
Sige na.
Go. Picture ka lang, picture.
An
Go. Ang duki dan.
Picture. Kaya mo yan.
Come to Jelmar's. Kaway-kaway naman.
Ni Biday na na video.
Picture. Kaya mo yan.
Otro. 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 Ano kaya gibit?
Na umayak.
Whoa.
Na.
Yeah!
Man, maring ka ba na?
Oh my God! Wow!
Wala po na si Teo Teo mag-video. Ay, ay sarili ta ka na, sarili dito.
Dali. Hi po. Welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube.
Di ka mo siri dito, sir? Ayun, ayun.
Parang nawawala yung tubig, Kastig ah. Parang lumilipad. Kastig, ano masasabi mo dyan? Ano masasabi mo?
fifty fifty.
Bakit naman? <laughs> Kasi malapit ka na.
Kasi, pagtalon mo, nakik tumitigil yung hininga mo fifty. At saka yung fifty, pang ano, pang akyat. Kasi, naligo na ko.
Oo.
Saan tayo magbabayad dito, madam?
Doon lang, doon. Naku, may saging pala dito, Kastig. Kahit nandito tayo sa may bandang tulay. Ayan, oh. Bihira lang yung mga ganyan, Kastig. Saging. Sa gitna ng dagat. Takot si Matit dyan at saka si Princess. Ma'am, unsa man ni ma'am? Ano ito? Ah, magkano to, ma'am? two five. Isang gabi po. Ayun. So, ilang tao magkasya dyan?
Dito yung harap tayo, madam, para makita sa ating vlog.
Ah? Apat na tao magkasya dyan? Aircon ba yun? Hindi. Ah, okay. Aircon na two five. So, apat na tao magkasya dyan. Ah, okay na. Sulit na. Isang gabi, ano? Pag nag-book sila dyan, ma'am, ah, free na sila dito. Bayad pa rin dyan sa loob. Oh, okay, at least malinaw po. At saka pag pumupunta sila dito, kailangan nila magbaon, ma'am, ano?
Oo.
Ayun.
Magbaon ng pira dahil na mara
Oo, tsaka yung sa pagkain, ma'am. At saka pag pagkain.
<laughs>
Ayan. Saka, sandali.
Pwede rin.
Oo. Yan, so.
Dapat ka mo, Gcash?
Oh, tour guide ba?
Sa tour guide, paminta.
Tour guide, kami ganun ma'am. Ya, gamay, igo-igo na ganun ma'am. Kasi, may
Thank you.
Ma'am, ano nga pala ano nga pala pangalan dito sa resort niyo, ma'am?
malaki kaming sticker. Saan yung malaki sticker natin?
Jelmar's Resort.
Ayun. Bali, ka, uh, karugtong pa rin doon sa kabila, ma'am, ano?
Oh.
Okay, so pag pumupunta sila dito, at least malinaw po. Ayan. So, picture day. Tabi kayo ni ma'am.
Iyan.
Para makikita natin sa YouTube.
Iyan, ma'am. Para
Ano ito? Oh, sige.
Ayan, ayan. Okay. Ayun. Okay, harap dito. Ayun na. Salamat. Oh. Ayan. So, pag pumupunta pag pumupunta kayo dito mga kastig, kailangan nyo magbaon.
Pwede tayo padilit ito, ah, ma'am.
Baon ng pera sabi ni ma'am, pagkain, tubig, lahat na. Ah, ah, may mabibili raw dito kung gusto nyo.
Bibili naman dito.
Ah, okay. So, pero pinakamainam na na magdala na lang. Pero kung gusto nyo dito bumili ng pagkain, pwede rin. Okay. Magkano ang entrance dito, ma'am, pag uh, pumupunta sila?
Ilang?
twenty pesos?
Pag maliligo,
Ayun. Dito, fifty pesos dito.
Pero dito sa iba rin ang entrance dito sa floating cottage.
Ayun.
fifty per head.
Ayun. Okay. Okay. So, meaning, ang pag pumupunta sila dyan, twenty plus fifty, seventy pesos po, ma'am, per head.
Per head.
Ayun. So, yung mga bata, ma'am, ganun pa rin. Okay.
kunin mo ito para ito ang gawin natin time time.
Oo, ganda dito. Teka, sandali. Bilisan mo, para kang nasa bao-bao, kastig, ah. Para kang pagong. Harap sa kamera. Oh, ano yan? <laughs> Oh, huwag mo nga lugin. <laughs> Okay, very good, very good, very good. Ganda dito. Ayan, punta tayo dyan. Okay. Ayos. Ayan. Ito yung makikita nyo pag pumupunta kayo dito. Okay. Umaalog kasi yung tulay natin, kaya yung camera natin umaalog din. Ayan.
Madam, pwede na rin one back. Dali ka natin kasi.
Sandali, sandali muna. Ganda kasi dito, Kastig. Papakita lang natin sa kanila kung gaano dito kaganda.
Tagal ako.
Sandali, sandali, sandali. Huwag muna. Iikutin muna natin sa camera.
Ay, yung picture sila. Ito, ito, tatlo, dali.
Sandali, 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 sandali. Picture.
Contestant number.
Ayun. Ganda nila, ganda, ganda. Ayun.
Dito tayo, dali. One, two, three.
Para ka lang nahuhulog, Kastig, ah. Di ka naman tumatalon.
Parang sa Lapinigan, Kastig, katulad nito.
Oo nga. Parang mainit lang, ano?
Hmm.
O, pwede ka dito mag-slide, ma'am. Dito, oh. May sliding dito. Ayan, oh.
Kastig, paano ba ano? Para kung uwi na dito.
Nasaan na yung mga kasamahan natin? Bakit hindi sila pumunta rito? Sayang.
Kastig, paano ba umakit?
Gumapang ka na lang kung gusto mo. Umakyat. Teka, sandali. Dahil mag-slide sila dito. Picture. Ayun. Oh.
Ganda dito, Kastig. Pag pumupunta sila dito, ito yung makikita nila, ma-experience nila itong ganito.
Kasay, wala pa akong plano maligo.
Hala, video hiya.
Pero naliligo na. Tagre.
Ayan.
Kauna kay ikaw may kuan bida.
Wala, basin. Buot mabagani.
Di kaya ra.
Hindi, kaya mo yan, Kastig. Iuna mo yung ulo mo.
Ah!
<laughs> Ah! Sunod. Kasi basa na, okay na yan. Ah, didiretso na kayo dyan.
Oh my gosh.
Ayan. So, one, two, three.
Ah!
<laughs>
Sobrang napakasaya.
Sila naman.
Magtakwan.
Okay naman dyan.
Ha? Dili mo muhuot kay gagmay man mo kami kay buyag.
Ayan. Oh, gagmay. Oo, okay lang. Okay lang sila. Kasyang-kasya sila dyan. Ayan. One, two, ready, picture.
Astig!
Ayan, yan, yan. Go, go, go! <laughs>
Okay, grabe ka ko, ano?
Ha?
Ayan. So, anong pakiramdam nyo?
Kasakit ako paa.
Ano masasabi nyo sa ginagawa nyo?
fifty fifty pa rin.
fifty fifty pa rin. Bakit?
Kasi yung yung hindi, hindi yung ay, yung lubot ko ano puwit.
Hindi ka na makahinga. <laughs> Ano?
Para hindi makahinga sa ano guys. Kasi sobrang ano
Ayusin mo yung pagsasalita mo, Kastig.
sobrang ano malaki.
Ayun.
Alam sa'yo ba dito kuan sa paaso?
Asa?
Overviewing.
Oo, na gani.
Oh na.
Pwede ko no dito.
Ay grabe na mamamatay na sumaka to makaya
Ay, si ma'am. Dito na lang ko no si ma'am sa swimming pool sa loob.
Hala, sa akin, di pagsaka.
<laughs>
Oh, salamat. Picture, picture to sa iladay.
Mga basin. Basin mga Martes pa nato na ma-upload, ma'am.
Amo?
Kaya sa man ron Domingo na o Martes.
Mm. Sa Taganaan.
Uncle sa ka Uncle Tristram mo taganaan.
Oh.
Ay, okay naman ang suga, ma'am kay. Okay naman suga, ma'am kay makuan naman. Maklaro naman sila.
Kastig.
Oy.
Kastig, kaway-kaway dyan, Kastig. Harap dito.
Ay, minus na John.
Harap dito, Kastig. Harap.
Saan ba kayo?
Point five da, point five.
Point five na dyan.
Ah, point five.
One more. One more. Okay lang tawag ko pa.
Lawak ng karagatan dito.
Ay, mura ko.
Sobrang ganda at kulay blue. Ayan, oh.
Ah, pagkakaya nila.
Ganda.
Ay, ito naman lagi minus point.
Shout out nga pala sa mga kaibigan natin sa lahat ng napupuntahan po natin from uh, Davao Region po, Davao de Oro, Davao del Norte, sa Surigao del Sur, sa Misamis Oriental, sa Agusan Sur, Agusan Norte, uh, dito po sa uh, Dinagat Island, Siargao Island, sa lahat po na nakapanood po dito. Maraming salamat po sa walang sawa niyong uh, pagsubaybay at panonood po sa munting channel natin.
Three.
Lalo na dyan sa may lungsod po ng Jasaan, sa Sugbongcogon, sa Talisayan, sa Medina, sa Gingoog City, sa Claveria, at saka dito po sa may Barobo, ah, sa Tandag, sa sa may ah, San Agustin, sa
Three. Tayo kayo sa lipid mo daw. Atlas gamay. Okay. Maulan mapunta diri ah.
New Bataan.
Bayabas,
Shout out sa mga taga
Ah, sige
o sa,
New Bataan.
batan ko no.
sa New Bataan po, andun tayo sa Marag- Maragusan, sa Tagum, sa Maco, Davao de Oro, andun tayo galing.
Tagum,
So, kumusta po kayong lahat dyan mga ma'am, sir?
taga Comval.
Oh.
Oh, basta na shout out sa Kastig.
Oh, sino pa yung gusto mag-shoutout nga pala dito?
Shout out sila.
Sir, ah, basta gusto mo mag-shoutout?
Shout out, ikaw ba pa?
Gusto
Shout out sa mga Taglokop family sa New Bataan.
yun, hi po sa kanila. Ganda ron sa inyo ha, ma'am. Ganda ron.
Ito pa si Madam.
May mga, ayun, picture.
Wala akong ma-shout out. Shout out, friends!
Ayun. Okay, papunta.
Thank you mga kastig.
Ayun, maraming salamat sa inyo.
Yes, salamat mga Kastig. So, pa, uy, grabe ka sexy madam mo.
Pupunta na tayo roon.
Tama. <laughs> Oh, bikini, baby. So, yun na mga kastig, ah, nakita nyo na. Ito talaga to.
Hinihingal ka, Kastig, ah.
Nandito na kami sa Jelmar. So, maraming salamat nga pala sa lahat ng ating mga subscriber, mga bago pala sa ating munting channel. Maraming salamat. Para, hindi pa ba ako yata makahinga kasi eh. Kasi hanggang ngayon, fifty fifty pa rin.
Bakit hinihingal ka? Kasi tumatalon ka roon.
Tumatalo na ako.
Baka nininervyos ka, Kastig.
<laughs> At saka doon sa ano, yung sa, sa ano, sa katabi.
Oo.
Ay, parang hinihingal ako. So yun ang mga kastig, maraming salamat nga pala sa lahat ng bagong mga subscriber natin, lalo na sa mga kasamahan natin dito sa bangka. So yun ang mga kastig, maraming salamat sa lahat na nanood. Hindi ko na lang kayo isa-isahin, basta maraming salamat sa lahat ng subscriber. Mga kastig, Huwag niyo kalimutan mga kastig ha. Pwede maki, <laughs> ano, super, super thanks.
Super thanks. Super chat.
Tap, tap, katabi yung ano, yung remix at saka share at saka yung super chat nga pala at saka super sticker andyan yan sa ano sa live. So yung sa long video nga mga kastig andyan yan sa ah yung yung super thanks ah mga kastig, baka na makisuyo. <laughs> Baka bigyan nyo kami ng super thanks. So yun na mga kastig ah, lahat ng mga diehard sa aking channel, ah, maraming salamat nga pala sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin kaya medyo hanggang ngayon hindi pa ako nakano, hindi pa nakabawi ng fifty fifty. <laughs> So yun na, maraming salamat. Kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, basta tandaan natin mga kastig, na huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us. Maraming salamat nga pala sa ano, operator natin sa bangka, si Kapitan.
Okay, hello.